Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Happy Easter Sunday po. Araw ng pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Welcome po kayo sa channel ko. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, maigi siguro guys pag-usapan natin bakit umalis ang Pilipinas sa ICC. Alam po natin ngayon, very controversial ang ating political system dito sa Pilipinas. Maliban po sa upcoming midterm election this May 12, 2025, ang pinakamainit na balita ang pagkaaresto at pagpadala at pagpakulong kay Tatay Digong doon sa ICC Detention Center sa The Hague, the Netherlands. Marami pong DDS supporters ang galit na galit, pati si VP Sara, ang kanyang anak, kasi daw kidnapping ang nangyari kay Tatay Digong. Pero paano nagsimula? Bakit umalis ang Pilipinas sa ICC? Yun po ang tanong na dapat nating sagutin. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, followers, subscribers at supporters sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video natin, paki-like lang po and huwag kalimutang mag-subscribe. Marami, kayo lang guys ang nagbibigay ng lakas sa akin at motivation para magtuloy-tuloy lang po tayo sa paggawa ng mga informative videos like ganito, no? So, bakit umalis ang Pilipinas sa ICC or International Criminal Court? Nangyari po ito sa panahon ng ating dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte. Ang dahilan guys, according sa aking pagsisiyasat, alam po natin si Tatay Digong ay very vocal na kalaban ng ICC. Umalis po ang Pilipinas noong March 17, 2018 during sa kanyang administrasyon. About a month after the chief prosecutor at the time, Fatou Bensouda, announced a preliminary examination into the war on drugs. Kasi alam ni Tatay Digong na kung member pa tayo ng ICC at hindi tayo umalis, pwede po siyang ipahuli ng ICC. Kaso hindi magawa-gawa niyang ICC during that time kasi siya ang presidente. Ang presidente natin dito sa Pilipinas, class, guys, ay may immunity for arrest. Hindi po siya pwede maaresto hanggang nasa pwesto pa siya. No? So, pero Ang kaso na ipinataw ng ICC is crimes against humanity kay Tatay Digong, no? So in response, March 16, 2018, the Philippines normally submitted notice of withdrawal from the International Criminal Court to the United Nations. So nagpadala po tayo ng letter na withdraw na tayo sa ICC. Yun po ang dahilan because of Philippine War on Drugs na bakit umalis tayo, no, sa ICC. Pero nagkamali talaga si Tatay Digong nang umalis na sa bilang presidente, count ng ICC during 2011 up to 2017 na member pa tayo ng ICC. Ang mga kaso ni Tatay Digong at sobrang dami ng mga evidence laban sa kanya. That's why last March 11, 2025 ay inaresto po siya bisa sa warrant of arrest na ibinigay sa ating gobyerno ng International Criminal Court with the tulong ng Interpol. That's why nandoon ngayon sa detention center ng The Hague, the Netherlands, si Tatay Digong waiting for his trial for crimes against humanity. Yun po guys ang reason bakit umalis ang Pilipinas sa ICC. So now, alam na natin, no, including me. So thank you guys sa inyong panonood. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam guys. I love you all.